Ayun na po si Utol, yung kanyang unang kinana. Ang lalim. Natin dyan kung ilan yung huli. Hindi pa ho namin natatapos malinisan. Etong para na sa amin magiging pananghalian. <laughs> Nagtatawag na naman sila sa kabila. Puntahan daw ho namin sa ilog yung iniwan nilang panghipon. Ganito ho talaga sa bukid. Basta mag-ikot-ikot ka lang, hindi ka mauubusan ng pangulam. Diba? <laughs> Sugod sa bukid kahit kasagsagan ng ulan. Ayan si Lolo Boy. Naglipat ng kanyang kalabaw. Para kami pandaw. Sangat ti ko ah. Ipon. Ito po yung dulo ng bukid ni tatay. Andito nga yung kanyang kubo. Umuna na sila. Sabi ko susunod na lang ako. Iiwan ko ho itong aking cellphone. <laughs> Baka naman mabasa. Kukunan ko na lang ho mamaya mga kanayon. Pag nakapandaw na namin, iaakyat namin doon para medyo mas mababa. Ayan na ho yung tubig ko, yung ilog, ha, ilalim. Ilang araw na ho kasi sunod-sunod ang pag-ulan. Ayun na po si Utol, yung kanyang unang kinana. Bali, 16 ho yan na piraso. Andito lahat sa gilid-gilid. Hanggang doon po sa baba. <laughs> Medyo malalim din ho yan. Mga nasa 10 feet. Lalo na ho itong mga parting to. Kaya pag hindi ho marunong lumangoy, <laughs> hindi rin ho pwede magtambay dito. Aray. Iahon na lang dito para hindi tayo mahirapang magtanggal ng laman. Tagal. Tingnan natin dyan kung ilan yung huli. Yo, ayos. Dami itong ano, isda na to. Bunog.
Bunog.
Yeah.
Nakatakbo yan.
Hindi yan. Yo.
<laughs>
Ayos na din pang ulam. Po yung hipon na ulang. Ilog. Sariwan sariwa oh. Pwede na agad sampulan. Ayos na din ho. May pang-uwi na. Pandagdag na ulam. Yung masarap dyan. <laughs> Ligo din muna. <laughs> O tara, pack up, pack up. At may naghihintay pa sa ating manok doon na linisin.
Baba ano? Ito may bangkal pababa lang dito. Isa lang nandun yung malaki.
O yan, ikunin mo. Panawin para malinis. Tanggal yung putik. Uwi na.